Before nung birthday ni Zeta, the 20th of April yun, napatawag kami sa 911. Very scary. Tapos sa likod ng apartment namin, ayan, may motel siya. Noong una medyo hindi ako komportable kasi nga, di ba? Hi everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the 4th of May. Kakagaling lang namin sa grocery shopping from Walmart. So gagawa ulit ako ng bagong video. Andito kami ngayon sa bahay and sa apartment namin, si Love is working on his garden. Gumagawa siya dito ng mini garden niya. Kasi nga, kagaya ng sabi ko dun sa mga ibang videos namin, na mahilig siya sa mga plants. And mga bandang 4 p.m. na, yung weather is okay pa rin naman. Currently, it's 18 degrees or 17 degrees Celsius. So, ayun. Tingnan natin si Love sa kanyang ginagawa sa kanyang pag-garden. Si Zeta, pinapakialaman ng aking monopod. Ayan si Love. Yan yung mga tinanim niya. Diyan siya nagtanim ng mga roses doon sa banda doon. And then ito yung green onions. Ay, onion leeks. Tama ba? Hindi ko sure. Tapos nagtatanim siya ngayon ng amaranth. Love, what are you planting? <laughs> What are you trying to plant?
Ano?
What are you planting? What are you? <laughs>
Planting cucumber,
Cucumber,
sunflower,
sunflower, amaranth.
and amaranth.
Ayan.
Oh, you want this?
<laughs> Zeta, are you talking to Dada?
You put it this way. Wait, I need that. That I need. Put a look this way.
So, ayan ang paligid ngayon dito sa aming apartment. Itong apartment namin, <laughs> kami lang talaga ang nakatira dito. Wala kaming kapitbahay sa aming... Hindi siya yung apartment na magkakadikit na maraming nakatira sa isang building. Kami lang talaga yung nakatira dito. Doon kami sa second floor. Doon. Tapos ito sa baba. Vacant, ano siya, vacant space. Para siya for business. Meron daw dati dyan pizza restaurant. Something like that. Pero ngayon wala, vacant na siya. So yan, pwede kami dyan magstay sa patio. Tapos ayan.
Vacant lot din. Tapos highway na. Tapos sa likod ng apartment namin, ayan, may motel siya. Nung una medyo hindi ako komportable kasi nga 'di ba, motel. Pero okay naman, hindi naman siya yung katulad ng motel na iniisip natin yung mga ginagawa-gawa nila doon. Ano naman siya, may mga bata nga dyan minsan na may mga nag-stay na may mga na family, may mga bata, ganyan. Tapos, kaya ito yung place na pinili namin, although meron namang ibang options. Kasi nga malapit to sa parents ni Richie. So lalo na sa work niya na 1 week siyang wala. Gusto niya ma-make sure na in case na meron kaming kailangan ni Zeta, madali kaming mapupuntahan ng parents niya, lalo na ng aking mother-in-law. Kaya ito yung pinili niya na place, same town kung nasaan ang aking mga in-laws. Pero I'm not sure, mukhang baka in the future is lumipat din kami ng place. So hindi pa sure. Ayan yung pangalan ng motel, Passport Inn and Suites. Ayan siya. Ah, Zeta. Ayan. Mukha lang siyang bahay. <laughs> Love, why are we choosing this place?
I know.
Why are we choosing an apartment that's in front of a motel?
It's not a choice. There's just no options.
Because what? I told them that it's because it's close to where your parents are.
Because the real estate market is non-existent.
Whatever. I told them that I saw a lot of options, but you just don't want to move. And you want us to be close to where your parents are. I guess that's the reason that you told me.
This place is good. Michelle just does not appreciate it.
<laughs> Love, it's because, being in a place close to where motel is, is not a very good place to live in. Pero okay naman, so far, okay naman siya. Yun kasi yung aking mindset before nung paglipat namin dito, parang nagulat ako na, ay, bakit gano'n, nasa harapan siya ng motel. Pero so far, okay siya, safe naman siya. So, ayun.
Tapos 'di ba kung makikita nyo, ayan, sa harapan namin is highway. Meron palang nangyari dyan last time. Before nung birthday ni Zara, the 20th of April yun. Napatawag kami sa 911. Very scary. Nagpe-prepare kami para dun sa birthday celebration ni Zara. Tapos may narinig kaming sobrang lakas na ano, kalabog. Sobrang lakas na tunog. Tapos, nung chinek ni Love, merong na-aksidente doon sa harap ng bahay namin. Car siya. And i-insert ko yung video dito. Nakakatakot kasi dalawa siyang car, tapos yung isang SUV bumaliktad. Tapos yung isa na sedan, sirang-sira. Pareho silang sirang-sira eh. Tapos yun, tumawag sila sa 911 para nga i-report. Pero mukhang marami na rin naman yung tumawag doon sa 911. Tapos hindi ko sure, meron daw yatang ano, namatay doon. Yung isang car daw, mag-asawa daw yon na senior citizen na. Tapos yung girl, yung babae, yung ano, namatay. Pero hindi ko sure ha. Hindi ko alam. Si Love lang ang nagsabi. Hindi ko alam kung confirm ba yun. Tapos yung isa, hindi ko alam kung Filipino kasi yung name niya is parang Pinoy. Hindi ko na lang i-mention yung name. So, ayun, nakakatakot. Kasi nga, mahirap din pag nakatira ka sa harap ng highway. Hindi katulad dun sa place ng aking mga in-laws na talagang nandun sila sa middle ng forest, in the middle of nowhere. Ang kagandahan lang dito is marami kang access sa mga, katulad nun, sa harapan namin, Dollar General. Ayun. Pero kahit dito kami sa parang kabayanan <laughs> kung iaano mo siya sa Philippines. Ayun, considered pa rin siya as countryside. Kaya most of the time, pag andito sila, nandun kami madalas sa, ano, dun sa mga in-laws ko. Kasi mas maganda yung place doon. Love, I was telling them about the accident that happened in front of our, stay here, in front of our apartment. And then, can you tell them about the weird thing that happened after that? <laughs>
No, it's too many weird things.
Basta merong weird thing, pero ayaw niya i-share. May mga ano, nagche-check-in ata sa motel. Ayan, sila, mga naka-motorcycle. Marami yan sila dyan.
Ayan si Zeta. Happy yan si Zeta pagka lagi nasa labas. Kasi nga, pag kami lang dito, dito lang, doon kami sa loob. Hindi ako komportable pang lumabas pagka ano. Kami lang dalawa dito. Kasi pwede naman dito mag-ikot-ikot. Kaso hindi nga ako komportable pagka wala si Love. Pagka lang sinusundo kami ng mother-in-law ko doon sa property nila, doon kami nag-iikot. Oh no, why are you crying? Why is the baby crying? Are you crying or are you smiling? You have a booger, <laughs> baby. Ano ba yan? Sira, you have a booger. <laughs> So, ayun. Ganito lang naman yung buhay namin dito. Simple lang. Ibang-iba yung buhay ko sa Philippines tsaka buhay ko dito. Pero okay lang naman. Ano, malaking adjustments. Pero sabi nga, di ba, this is what I chose. The place where I chose to be. The place where my husband is. So yun, maraming adjustments pero ganun talaga. So far, so good. May mga times na nakaka-homesick kasi nga ibang-iba dito. Pero ano naman, carry naman. So ayan si Love, nagiinom siya. Love, show them your, what's that? <laughs> Show them your stuff. <laughs> Whatever that is. The one that you were drinking.
It's stuck in my pocket.
Oh, you get it.
Here.
<laughs> What? Whatever. <laughs> Nakakainis talaga to sila. Buwisit talaga to.
Just hang out.
May iniinom siya, ang liit-liit na ano. Rum daw yun eh. And the baby is crying.
Oh, let her sit over here.
So, ayan yung highway. Hindi naman siya ganun ka-busy, pero may mga times na busy dyan. Bihira din mag-traffic dyan. Ayan yung mga weeds. Dandelions, and ito yung ano, yung iniihipan. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. Yan, ang daming mga nagmumotor kasi nga maganda yung weather. Tapos yan ang Dollar General. Zeta! Zeta! Ayan. Maingay. Ayan na yung mga nagmamotor.
Punta pala dito sa may motel. <laughs> Ang dami mga nagpupuntang motor dyan sa motel. So ayun, medyo lumalamig na kasi nga pahapon na. Well, hapon na talaga. Pagka mga bandang ano, mga 5, ganyan, minsan lumalamig na. Pero minsan kahit 7, hindi pa rin. Depende. Depende siya. So, inaantay na lang namin si Love na matapos sa kanyang ginagawa doon. Ay. Tapos bukas, <laughs> pupunta kami doon sa aking mga in-laws again. Kasi aayusin naman ni Love yung kanyang mga bamboos. Tapos, may ipipick up din kaming gift from my sister-in-law para kay Zeta. So, ayun. Kaya natatakot na ako mag-check ng mail dito kasi yun yung mailbox namin, oh, sa harapan lang ng main road. Nakakatakot pagka diba, may mga sasakyan sa aksidente ngang nangyari. Diyan nangyari yung aksidente, oh. Yan, dyan. Yan, sa area na yan. Diyan tumaob yung sasakyan. Parang ilang hours nila sinarado tong road na to nun eh.
Garbage.
Don't I have mail? Inaantay na lang namin matapos si Richie. Mukhang matatagalan siya dito. So, dito kami sa labas na medyo matagal. Pero, ayun lang. Shinare lang namin kung ano bang nangyari dyan sa <laughs> harap ng aming apartment and kung bakit ito yung place na pinili namin na magstayan for now. So, ayun. Ayun lang for today's video, guys. Thank you so much again for supporting Zeta's Mama and Daddy's YouTube channel. See you again soon. Bye-bye. Love. Yan, easy sa love. Bye, Zeta.